Hello, hello. Nako. Kita nyo ba yan? Mapagpalang araw po sa lahat-lahat, no? Yan po ang tinatawag na niyog na isa ang mata, no? Yan din po ang pinaka lucky charm ko. At ito po ang top number one po sa lahat po ng pampaswerte. Kaya ito po ay tinatawag na suntok sa buwan. No, akalain mo suntukin mo ang buwan bago ka makakuha nito. Kaya sinwerte tayo, mapalad. Kaya meron tayong niyog na iisa talaga ang mata, no? Yan. Kaya ngayong gabi, sa interesado, meron tayong niyog na apat ang mata at meron tayong niyog na lima ang mata. Yan. Ah, kahit anong mangyari ay um, ito po ay tinatawag na niyog na infinito. Yan. At ito po ay niyog na apat ang mata. Ah, kahit anong mangyari ay hindi matumba ang iyong negosyo kasi nga nandyan sa iyo ang apat na haligi sa apat na sulok ng mundo. Kaya ngayong gabi, ah, meron po tayong tatlong set. Yan. Bawat set po, ganyan po ang kanyang presyo. Yan, maganda po isang cup. Yan, sa mga bao po na walang mata, isang mata, isang bibig. At meron kang Holy Trinity. Ang Holy Trinity po ay napakaganda talaga, no? Gagamitin po sa mga disgrasya, iwas disgrasya kasi Ama, Anak at Espiritu Santo. Kung meron kang sasakyan, ilagay mo lang sa ilalim ng sasakyan o sasakyan, ay makakatulong talaga ang Holy Trinity, no? Kaya meron tayong tatlong piraso. Yan. Sakaling order ka, meron niyang kasamang Trinity, no? Kaya parang binibigay na lang po ni Kabiboy. At ngayon ay meron tayong mutya na tinatawag po na moonstone. Yan, yan po ang moonstone. Sa babaeng buntis na hirapan mga anak, yan po ay ilagay sa tubig at saka inumin. Maganda po yan. At siyempre, mayroon tayong itlog ng manok, no? Yan, itlog talaga yan ng manok. Oh, yan. Yan po ay mutya ng manok. Maganda ito sa mga sabong. Yan, sa mga pampaswerte. Kasi nga ginto po yan. Sa mga nagsasabong, maganda din ito, ano, no, ipapaligo sa iyong manok. Yan, mutya po yan, no, bato. Yan. At siyempre ay meron tayong ano, no, uh, niyog po na bato. Yan, hindi po yan man-made. Yan talaga po ay legit po yan na uh, ito po ay sibol ng niyog po na nagiging bato. Yan. Yan po ay tawag na mutya. Kaya sa interesado, paunahan na lang po. Kaya ngayon hindi tayo nakagawa ng gamit kasi nga sa to ay mahirap din po kasi gumawa ng gamit din po basta-basta, no. Kaya ito ngayon, flex ko. Yan, ito po ay meron na itong nagmamayari, no. Pero baka kung gusto mo magpagawa nito, pwede kitang gawan, gawin, gawan po. Ito po ay gawin natin kambal karibal. Yan. Napakalakas po na panangga ito. Kaya bukas biblisingan ko na at ipapadala na po natin, no. Kaya ano, sa interesado, uh, meron tayong tatlong piraso set at saka sa kursunada ng mga niyog na yan. At ulit, hindi po ako nasawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.